So, mabilis ang video lang to. Tungkol lang to sa ECU na binabalot ng plastic. So, ang reason doon, binabalot nila ng plastic yung ECU is baka malubog sa baha and mapasukan ng tubig and magkaroon ng kalawang yung mga contact pins. Well, wala namang masama doon kasi motor mo yan, then ikaw yung masusunod. Pero, ang rason dito bakit hindi mo dapat na balutin ng plastic or kung ano mang pambalot yung ECU mo, kasi kapag nag-ooperate yung motor natin, eh, umiinit rin yung ECU ng ating motor. Hindi lang yung makina ng ating motor, umiinit rin yung ECU. Now, kapag binabalot mo ng plastic kasi maselan ka, instead na mag-dissipate or mabilis mawala yung init, eh, hindi na siya magdi-dissipate kasi binalot mo na ng plastic, you enclose it with plastic. So, kaya nga aluminum yung casing mostly ng mga ECU sa mga motor and mga sasakyan kasi yung aluminum is mabilis mag-dissipate yung heat, and aside from that, meron siyang silicone, and overall, ganyan yung casing ng ECU natin kasi para ma-prevent yung electromagnetic and mabilis mag-dissipate or mawala yung init na galing sa circuit. So, sa usapang kalawang naman, yung mga contact pins ng ating ECU ay hindi naman siya masela, I mean, hindi naman siya maselan and hindi siya kinakalawang. Kasi nga, yung mga contact pins ng ating ECU is copper alloy. Hindi naman siya iron. So, copper alloy and minsan brass and minsan pa nga yung mga pins or connecting pins is gold. Pero rare lang yon. Usually, copper alloy talaga. And alloy, hindi naman siya nirarust or kinakalawang. So, yun yung rason bakit hindi nyo kailangan i-enclose yung ECU nyo with plastic. And aside from that, yung ECU ng ating motor is IP rating or may IP rating yan. Hindi naman lahat ng ECU may ini-implement yung IP rating. Pero, lahat or halos lahat ng ECU, sabihin na natin 90%, kung hindi man 100%, ini-implement yung IP rating. Ano ba yung IP rating? Basically, yan yung alam natin in general term as water resistant. Hindi siya waterproof, water resistant. Ibig sabihin, kahit mabasa yan ng tubig, hindi yan masisira or hindi masisira ang circuit unless may crack or ginalaw mo na yung ECU or inukit mo ba yung silicone na nakalagay, doon magkakaroon ng problema. Pero pag wala kang ginalaw, wag kang mag-overthink na mapapasukan ng tubig kasi hindi yan mapapasukin. I mean, hindi yan mapapasukan ng tubig. So, that's the reason why you should not enclose your ECU with plastic.
Or kahit anong pangbalot, duct tape ba yan, or any kind of electrical tape, wag na wag nyo yang gagawin. Kasi, ang product na yan is, alam ko naman na may mga rider talaga na maselan. But, put your trust sa mga engineer na gumawa yan. Kasi yung ECU na yan is yung ECU design, ang paggawa ng ECU, it is not just a product of experience. It is the fruit of knowledge. So, they already anticipated sa mga senaryong ganyan. So, there's no need for you to enclose your ECU with plastic. So, lalo na sa mga karusi flash natin dyan, kasi masyado tayong maselan, kasi yung motor natin, hindi naman branded. So, walang rason na balutin nyo yung ECU ng motor ninyo. Kasi instead na maganda yung intention mo para hindi masira yung motor mo, baka yun pa yung ikasisira ng motor mo. So, yun lang guys. I hope this video helps you and it finds you well. And with that being said, see you sa susunod kong video.